Good morning, mga kabisdak! Yes! Ani anasab kami diri sa bukid! What? Alangan, may lain pa ba? Matik na na siya. Nanami diri ah, ang diri ah, wala nga side wala pa natamnan kay na short sa similya. Wala na dito nga side ato. Dato nga side tapos diri ah nga na padung dito sa pikas ito. Pero perting bagnuta. Ang diri lang nga side may na ah, tara. Di sa mabaw, paingon babaw dira na. Padung dito ah, na dito nga side dito. So, itorta mo diri. Itorta mo diri sa ilahang kuan mga kabisdak, sa ilahang talungan. Oh. Kanindot ka mga gwapa sa ilang mga talong. Oh. Oh, kita mo na. Oh, napay pinakataas sa tanawa. Oh, see, taas kayo nga talong. Tara oh, talong, talong. Talong mo diha. Ayan oh. Dito nga side pa imabaw na siya dito si babaw. Apa diri. Diri nga side. Diha. Ay dito nga sa dito po day wala din naapilan oh. Dito. Nakuan lagi sila. Uy, nakulang lagi lang si Milia. Na short sila sa si Milia ba. Wala na matamni dito dapit nga side. Pero okay ra na siya. May unta og kaluyan nga musaka ang presyo sa talong para dili pod malkansi ilang kahago, no? Tara ka stop. No, perting dako silang talungan. O dito pod nga side ang view. View pero nata diri sa ubos. O patay sa ka dito, hawat lang mo sa kabaka meron. Ewan ko sa isa. You know. Kato, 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 kato. No?
Ginagawa mo.
Ay. Overkal.
Nahimo naman overcut.